Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Pero bago ko simulan ang aking uh, topic ngayon, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga i-explore ko na mga bagong impormasyon. Maraming maraming salamat. So guys, andito na tayo sa topic natin. Ang topic natin ngayon ay yung mga panganib na erectile dysfunction. So, ano bang erectile dysfunction? Yun yung hindi tumatayo si Manoy, no? So, tatalakayin natin yan dito sa vlog kong ito. So, ayon sa aking nahagilap na impormasyon, six million Pilipino ang nakakaranas ng hindi pagtayo ni Manoy. Anim na milyon po. Yan po ay nabasa ko po yan dyan sa ano ng ano sa isang uh, tawag dito, sa isang sa internet diyan sa ano sa Pilipinas, ano. Pero legit po 'yon. Legit po yung nakunan ko na ano na anim na milyong Pilipino na lalaki ang nakakaranas ng hindi pagtayo o may problema kay Manoy. So, ano nga ba ang panganib ng erectile dysfunction o hindi pagtayo ni Manoy? At ano ang nangyayari kapag tinitigasan ng isang lalaki? So, yan ang tatalakayin natin, guys. Kadalasang tinitigasan ang lalaki kapag siya ay nalilibugan. Minsan naman, tinitigasan ang lalaki nang wala namang kadahilanan. Di ba, guys? So, nagaganap ang pagtayo ni Manoy kapag mabilis ang daloy ng dugo kaysa paglabas nito. Kaya ito ang nagdudulot sa ari upang tumayo. So, ang ibig sabihin, guys, kapag maganda talaga ang daloy ng dugo patungo doon sa ano, pribadong organ ng isang lalaki, ay talagang maganda ang dating niya. Tumatayo po siya, malusog po siya. So, ang ibig sabihin, malusog po din ang ating katawan. No? Kasi kapag ang daloy ng dugo ay hindi po maganda, hindi lang po doon, doon sa pribadong lugar ng lalaki ang magkaroon ng problema, pati na po sa kanyang pangkalahatan. So, ibig sabihin, kapag hindi tumatayo, minsan, meron pong problema. So, hindi rin naman lahat-lahat na dahil hindi na tumayo ay hindi, hindi na rin malusog, hindi po. Pero, ayon sa pag-aaral, karamihan din talaga na may, merong mga problema. So, yan po yung tatalakayin natin ngayon dito na mga bagay, kung ano nga ba ang mga kadahilanan minsan sa hindi pagta- pagtayo ni Manoy o tinatawag na erectile dysfunction. So, paano nga natin masasabi na ang problema sa iyong titi ay uh, tawag dito, posibleng narito ang mga kadahilanan niya. So, yan po ang aking tatalakayin. So, yung number one Nahihirapang tumayo si Manoy. Number two, nahihirapan na mapanatili ang tigas o kung hindi tinitigasan sa kalagitnaan ng labanan o nawawala ang tigas habang nagsisiping. So, yun po yung number two. At ang number three naman, hindi nalilibugan kaya't hindi tumigas si Manoy. So, isa rin po itong problema na hindi nalilibugan kaya hindi rin tumitigas si Manoy. So, ito ang matawag na erectile dysfunction. At ayon sa pag-aaral, tumataas ang paglaganap ng erectile dysfunction habang nadadagdagan ng sampung taon ang edad ng isang lalaki mula sa fifty pataas na edad. So, narito ang ilang mga panganib na mga dahilan. So, sasabihin na natin yung mga uh, panganib o uh, yung mga kadahilanan na bakit nangyayari ang ganitong sitwasyon. Number one, ang kondisyon gaya ng sakit na diabetes. No? Diabetes. No? Kapag meron tayong sakit na diabetes, mapilipinas, masaang bansa man yan, ay talagang malaking uh, partisipasyon na magkaroon talaga ng problema doon sa ano, sandata ng isang lalaki, lalo na kung malala na po. So, yan po yun ang nandito po yan sa aking uh, medical encyclopedia, no, sa Japan. At uh, marunong po akong magbasa ng Japanese, kaya tinatranslate ko na lang po siya. So, yan po, itong mga, uh, mga binibigay ko po sa inyo ngayon ay galing po ito dito sa aking medical encyclopedia dito sa Japan. So, yan po yung number one, ang kondisyon gaya ng sakit na diabetes na pwedeng uh, magdulot ng hindi pagtayo ni Manoy. At ang number two naman, kapag napasubra sa paninigarilyo. Nakakaapekto po sa galaw ng ari ang sobrang paninigarilyo dahil yung lason sa nicotine, no, yung nicotine po niya, umiikot po yan sa ating katawan. Buti na lang natigil ko rin noon, naninigarilyo ako dati, pero yung paano-ano lang noon ha, noong panahon. So, uh, hindi naman natin pwedeng ihinto kung talagang ano naman, yung nakasanayan na natin, pero wag lang po tayong maging heavy smoker para uh, hindi magkaroon ng problema pagdating ng panahon doon sa ibaba natin. So, yan po yung number, uh, number three, no? At ang number four naman, yung tinatawag na obe, ah, nako, nako, nako. Yung uh, sobrang timbang o obesity sa English, no? So, yan po yung sobra sa timbang o pagkaroon ng sobrang timbang. Pero guys, kapag uh, uh, tawag dito, nag-gym naman tayo o pinapababa natin ang ating timbang, babalik po siya sa dati. Kasi itong mga sinasabi ko yung sa sigarilyo, yung sa timbang, ay pwede po natin yung baguhin kaagad. Kapag tinanggal natin yung paninigarilyo o yung, uh, yung timbang natin ay maging kalahati, babalik kaagad din yung lusog ng inyong sandata. Pero ang problema dito sa number one, yung sakit na diabetes ay hindi po basta-basta nagagaling. Kailangan po ng mahabang gamutan. So, kaya may chance pa po yung mga sa sigarilyo lang, sa mga pagkain lang, o sa mataas ang timbang, dahil pwede po siya kaagad na mapigilan at babalik na kusa yung lusog ng inyong sandata. At ang number four naman, yung nag-under ng radiation, radiation treatment naman ito, no? Radiation treatment kasi malakas po yan. Yan din ang isang dahilan na nagkaroon ng problema doon sa pribadong lugar ng isang lalaki. At yung number five naman, paggamit ng mga uh, binabawal na gamot at ang sobrang pag-inom ng alak. So, bawas-bawasan na lang po natin, ano? So, yan po guys. At uh, paalala lang po, hindi po ako nag-a-advise dito o nananggagamot o sinasabi ko na ihinto ninyo lahat, kundi tinatalakay ko lang po kung ano yung mga bagay-bagay na nagkakaroon ng mga problema sa Uh, atin, no? So, hindi ko po sasabihin sa inyo, itigil nyo o ganong gawin nyo dahil wala po akong karapatan. Tinatalakay ko lang po. So, yung number five ay yung paggamit ng binabawal na gamot at sobrang pag-inom ng alak. At ang number six naman natin ay yung sobrang stress, depression o anxiety. Ito, isa rin po ito na kalaban talaga ng sandata ninyo, na kapag nasubrahan sa stress, depression o anxiety, anxiety ay talagang mahihirapan si Manoy. Dahil nga merong kasabihan na ang lahat, kahit sa babae po, nanggagaling po dito ang ano, ang ano ng sa sexualidad, yung isip natin, ang, ang akala lang kasi natin doon sa ibaba na hindi po, kahit sa babae, kapag ang babae ay depressed o ano ang iniisip habang nakikipagtalik, hinding-hindi po kami makakaraos o lalabasan. Kaya napaka ano po na uh, tawag dito, maganda po, relax na relax po ang ating sarili bago po tayo makipagsiping para maganda po ang ano, masaya po ang dating. So, ayan po. Pero kung pinoproblema mo na ang hindi pagtayo ni Manoy, pwede po tayong magpareseta sa isang doktor ng mga pampatigas kay Manoy. Maraming marami po, may Viagra dyan o kung ano-ano man yan. Pero kailangan po reseta ng isang doktor para naman uh, walang, o safe ba? Safe ang sinasabi ko po, no? Huwag po tayong bumili dyan sa tabi-tabi na kung ano-ano na lang na pampatigas dahil baka mas lalong hindi na yan titigas dahil alam nyo naman guys na uh, tinatawag na business ngayon. Kaya kailangan pa rin ng mga approval na halimbawa sa Amerika, kailangan ma-approve yan sa uh, anong tawag dito? Ano ba yung ano nila doon? So, kailangan kahit po yan herbal, kailangan may approval po yan. Dahil kung wala, hindi natin alam kung ano-ano yung mga nilalaman, ingredients dyan, no? Na baka mas lalong uh, madagdagan yung problema natin doon sa ating sandata. So, maraming maraming salamat sa inyo at sana nagustuhan nyo na naman ang isa kong ibinahagi na uh, topic ngayon. Maraming maraming salamat.